Meron pala talagang eksena na ganito sa Senado. Ito po ay nangyari dyan sa ginagawang investigasyon na itong si De La Rosa, pinamumunuan ni De La Rosa, tungkol sa P D E A leaks. At syempre, ang pinaka-highlight dyan ay ito pong si Morales, itong ex-P D E A agent na to. Kasama itong si Jinggoy Estrada sa mga nagtatanong, yon, nung mabasa ko tong uh, palitan na ito ng statement or sagutan na itong si Morales at ni Estrada, tayo talaga ay natawa lang. Pero may punto. Ito po ay lesson sa mga kababayan. You see, ano nga naman kasi ang kredibilidad ng isang Jinggoy Estrada kung ang pag-uusapan ay mga kaso? Kung ang pag-uusapan ay katiwalian? Kung ang pag-uusapan ay yung mga um, problema, problema sa gobyerno, problema ng isang tao, talagang wala pong kredibilidad ang isang katulad ni Jinggoy Estrada. Ang may kasalanan dyan ay yung mga kababayan natin na sige pa rin kahit na-convict ay naandyan pa rin at suportado ng mga uto-uto nating kababayan. Sino pong napapahiya? Yung idolo nyo. Abay, dito talaga nakakahiya kahit sino matatawa sa uh, tinuran na ito na itong si Jonathan Morales. Ang sabi, ako ay may kaso pa lang. Mm-hmm, nga naman, iniimbestigahan pa lang. Hindi po kagaya ng ating butihing <laughs> senador <laughs> na convicted. Yun. Totoo, 'di ba? Talagang sapul. Talagang kung sino man ang nasa lagay ng, ng isang Jinggoy Estrada ay talagang maaasar. Ulitin natin ha, sapul na sapul etong si Jinggoy Estrada dito kay Morales. Alam mo, Mister Morales, huwag mong pakikialaman or pinakikialaman ang kaso ko. Problema ko yon. Kaso mo ang ayusin mo. Mm, ayun. Kasi nga, nakita rin ng mga netizens na yung mga tipo ng pagtatanong daw na itong si Jinggoy Estrada ay hindi lang bastang nagtatanong. Nakikita nila na malalim din na pakikialam dito sa kaso na ito nga na itong convicted ay na itong P D E A agent, dating P D E A agent na si Morales. So pareho kayong nakikialam sa kaso ng may kaso. At kung sino yung um, convicted na, sa tingin ko ayun talaga ang wala pang credit, wala ng credibility para para ayusin or para mag-imbestiga naman sa kaso ng iba. Yun po ang wala ng credibility. Credibility ang pinag-uusapan dito natin, okay? Hindi kung ikaw ay, or hindi yung tipong ayusin mo ang kaso ko or kaso mo, ayusin ko ang kaso ko. Yan, nasangkot kayo dyan, pareho kayong nasa investigasyon. O diba? Nakakahiya. Good luck!